Morning, mga kasimple. <laughs> Ay, Ginoo ko. Ni ulan. <laughs> Ang ulan. Grabe. Lo. Di naman ko kita. Di na lang ko maglas, uy. Na-blurred. Na-blurred na gyud. Di na lang ko maglas. So, adto na ko, guys. Grabe. Traffic kaayo karon kay mga parents o nag-drop sa mga bata. So, yan na nga, mga guys. I have to be careful. Oh, no, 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 no. Buti na lang kasi na-drop ko agad si Mima ng maaga, guys. Ano eh. Umulan. Tamang-tama, guys. Kailangan namin ng ulan. Hindi ako magdidilig ng aking mga halaman. Sa front kasi, dinidiligan ko yan sila. So, kasave tayo ng water. I save water for my plants in the garden. Be careful tayo dito kasi maraming mga bata. Ayan. Pupunta ako ng grocery ngayon pagkatapos ko nag-drop ng aking mga langga. Pupunta ako ng grocery kasi may nag-order sa akin ng pansit, day. What's this? What's that, ano? C. C and E, I don't know. I'm gonna ask that for my husband. <laughs> C and E. C and A. <laughs> Ayan, guys. I'm going to pupunta ako sa malapit sa work ko ng grocery. Doon, dito ko nagpamalit kay murag mura-mura ba sa Winco. Mura-mura. Konti lang man ang kailangan ko. Hala, murag nalipong-lipong man ko. Ayaw ko talaga mag-drive. Pag may something na karamdaman. Excuse me? Kontra ko talaga yung ano. Parang madilim ang paningin ko. Umayos ka dyan. Umayos kang mag-drive. Yan, so I'm gonna have to be careful, mga kasimple. I don't wanna get in trouble. My husband kick me out. <laughs> Maglagot jud ko kining uban ba mag-drive kay kung asa mo mo adto, mag-ano unta ka? Mag-signal ka ba? Dili ka nang. Okay. So, at least I know where you go. You're not going to straight. Kasi kapag naa sa stop sign ka, kailangan mo mag-yield ka na. Unahin mo muna yung mga ano, paunahin. Yung mga uunang-una. Charot. <laughs> Good morning, mga kasimple! Thank you sa aking mga new followers, old followers. Thank you sa inyong lahat. Kanang sige follow, sige bahalag way ko i-post sa mga video ba, magsige ra mo follow diha. Thank you kaayo. Niabot-abot ako mga followers. Welcome. Oh, thank you kaayo sa mga nakarelate usahay sa mga walang kwenta nga kwento. Ana good. Ana good. Wala na, way mga kwenta sa kwento ni kasimple. Naara mo permi din ha, niabot. Ingon pa sa kumbana, gi-text jud ko niya. "You have to be careful when you're driving, day. Ayaw pag nga diha, day." Oo, pag ulan, mga kasimple, ano gid siya, slippery. Kaya more on careful talaga. Hindi ako nag-drop sa mga bata. Busy ang aking asawa ngayon. Marami siyang inaasikaso. Good morning, guys. Good evening, Pilipinas. Day off na ko today. Tomorrow back to work. So, kailangan karon yung mga piluuno na ako mahuman. <laughs> Unya na kami nag-order og pansit. Unsa pagkahuman ako piluuno? I go to the store. Meron pa akong pansit noodles doon. So, hindi pa ako pupunta. Meron ding malapit dito, guys, na ano, na ay duol kaayo sa amoa nga store gyud. 7 minutes lang jud gikan sa among bahay. Kaya pag mahutdan kog noodles naay mo order nga pansit, mag-ano jud ko. Dito ra ko moadto. Tapos kanang pangsubak naa ra man na diri dapit.
Murag naa pa man ko'y chicken. So, bibili lang ako ng isang breast. Yung isang tatlong breast ng ano, chicken kasi minsan guys, may nag-order sa akin ng pansit talaga. So today, may nag-order sa akin ng isa ka tray. Medium. Come on. May nag-order sa akin ng isa ka tray medium. So, pupunta ko ngayon sa Winco. Doon ako mamimili ako ng mga needs namin sa kusina. Kay kagahapon, nag-ano ko, naglimpyo ko sa akong ref. Katong mga last year nga food, ako nang gipanglabay. Daghan kaayo akong nalabay nga mga na-expire na. Love heart, heart. Maghinay-hinay ra ko drive, guys. Unya, dalian ra pud nako kaning pag ano kay akong ka-workmate, mo out siya og 11, I think, and she gonna pick up the pansit. At least, pagluto na, sabihin ko lang sa kanya, "Your pansit is ready." Lapit lang man ang work ko. Hoy, magbinta-binta tayo. Hindi tayo mahiya-hiya, mga kasimple. Binta tayo sudan. Ala, ang gata diay. Magbuhat ay ko gata. Umulan, bumagyo, bumubuo ang mundo. Unsa, tama ba itong lyrics, guys? Binubuo ang mundo. Umulan, bumagyo, binubuo ang mundo, kawat ako pa rin. Parang hindi naman magkadimao yung aking kanta. Bye na, guys. It's 8 minutes. 8 minutes na tayo. So, bye.